Dance. Yes.
O kumaring Daphne, kamusta ka na?
Hi, Sophie! It's been a long time! I miss you so much!
Aray! Gaspang gaspang naman ang face mo. Muntik na magsugat ang cheeks ko.
Excuse me! Bagong facial ako!
Ay, taray! Kung bagong facial na yan, magpapa-foot spa na lang ako.
Ay! Ako din, nagpa-foot spa. Kaso sa mukha. <laughs>
Ay! Achieve na achieve!
Kumain ka na?
Hindi pa nga eh. Gutom na gutom ako. What?
Pakain ha? Pagkain na ba to? Baka may lason to.
Ay! Ay, hindi. Kay Doggy na yan.
Sino si Doggy?
Yung bago kong pet.
Doggy daga?
Enjoy na enjoy ka naman kumain, no?
Nom, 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 nom. Ang sarap naman ng burger. Parang gusto kong magpa-burger.
Ang galing mo magsalita, kumare. Puro voice over. Ano ka, psychic?
Ano ba? Mental telepathy to. Che!
Wow! Yung utak na yan, kaya pang mag-mental telepathy?
Ay nako, wala na akong pakialam sa'yo. Basta masarap kumain. Nom!
Dahil patay gutom ka, hindi na kita pipigilan at ako baka ako pa ang makain mo.
Gusto mo kumain ng pipino?
Ay, sige, masarap yan, masustansya.
O, diba? Sabi ko sa'yo, masarap yan eh. <laughs>
Ayan, para tuloy akong kukumbulsyonin.
Ba't ganyan ang boses mo? Napakaihinhin, friend.
Ganyan talaga mga princesses sa aming bayan.
Ay nako, kung ikaw princess, ako, Dookie! <laughs>